Mula po rito sa Dubai, sa UAE, ako po si Jessica Soho. Hello, Love, Dubai! In KMJS na yan! Yay! Ang icon po ng Dubai, ang Burj Al Arab. Alam niyo, napakaganda ho nito kanilang ginawa eh, kasi siguro ito yung lesson ng Dubai para sa ating lahat, para sa mundo, na kahit titingnan mo kung gaano sila kamoderno ngayon, kung gaano kabongga yung kanilang mga gusali, yung kanilang syudad, yung kanilang emirate, hindi nila nakalimutan ang kanilang nakaraan. Ang tawag po nila sa Dubai, City of Gold. At narito tayo sa kanilang Gold Souk. Kasi marami rito mabibiling mga gold jewelry. Tip, pwede po ritong makipagtawaran.
Saffron, saffron.
Saffron. Saffron flower. So, ito, dun sa mga mahilig po sa paella o paella, ito po yung nagbibigay ng kulay. Mahal ito kasi nga, kukunti ang maaani nila for 30 hectare. Actually, ang Dubai, may personal connection sa akin kasi si Obey, cameraman namin po ito mula pa nung Brigada 7, ilang taon na yun? 19 something something. Lumipat na siya dito sa Dubai. Ang napangasawa niya ay si Girly na producer ko dati sa 24 Oras, isa sa mga producer-writer. Dito na sila nakabase. Ayan. So Dubai is not just a topic for me. May personal connection ako dito sa lugar na because of Obey. Ang ganda. What an honor. Nasuot ko yung biggest or one of the biggest gowns and heaviest na nagawa ni Michael Cinco na ikinaimbita pa niya sa Egypt by their government.
And heaviest also. Yeah, we were invited by the president in Egypt to do the exhibition and also do the fashion show.
Filipino talent, world class, Michael Cinco, bravo!
Thank you so much.
Mabuhay ka!
Thank you, madam.
Yay!